Sabi ng vlog ng iba, maganda raw siya. Para sa akin, kayo na ang humusga sa aking ipapakita kung siya nga ay may natatagong ganda. At malalaman rin natin dito yung mga presyuhan nga pala nila, kung ito'y sapat nga lang ba sa ating mga budget meal nga lang pala. Kaya ano pa, tara ikutin natin yung pinakang kaloob-looban niya.
Kubo nga natin nakuha na to, ito'y naghahalaga ng 5,000. Sabi ko sa kanya, wala bang discount pag vlogger? Sabi naman nung may-ari, mayroon daw. Ito'y binigay sa akin ng halagang 4,000. Ito'y may isang kwartong malaki. Ayan, tulog pa yung mga anak doon. May kusina. Andyan na yung ihawan, di ka naman problema. Siguro mga 30 person, kasyang-kasya dito sa akomodasyon namin na to. Kubo naman na to, ito yung naghahalaga naman ng 3,000. Isang kwarto at mayroon din sala-sala. At yung open na kubo lang, yung tag 1,000. At kung sakasakali naman pumunta ka rito, kung gusto mong makatipid, kumuha ka lang ng isang kuha nila, lamesa, at pwede ka na rin maglagay ng mga tent yan. Yun, libre na yung paglalagay mo dyan. Titingnan naman natin yung CR niya kung malinis naman. Ito nga generator yung gamit dito, kaya umaandar. At ito yung tubig naman dito, deep well. Ito yung pwede kang magbalnaw dito. Ito yung palikuran nila. Pag hindi ka naman masilan, pwede pwede na rin to. Malinis naman siya. Napakaraming kubo rin dito. Kahit ilan yung i-accommodate dito, napakalawak. Kung sakasakali naman walang hassle nga yung kwan dito dahil may tindahan naman dito.
Kaya sa kabir mo.
Ayan ang pinakamaganda ron. Maganda rito. Pag pumunta ka, magdala ka na ng kahit anumang pangangailangan dito kasi dito may limitasyon lang yung mayroon naman alak at kung ano-ano pa. Pero pinakamaganda yung may dala-dala ka na. Yung lahat ng dala-dala mo, wala ka namang babayaran doon kahit yung alak, free. Wala kang kwan doon. Walang babayaran. At magluluto ka, libreng libre din. Kaya ano pa, tara na.
Sige po, pagka
Yan yung mga restroom naman nila. Yung tubig, okay rin lang naman. Kaya pag hindi ka maselan, pwede pwede ka rin dito. Pero pag maselan ka, dahil wala nang aircon room dito, hindi ka pwede rito. Pero kung budget meal nga lang yung hanap mo, ito na yung bagay sa'yo.
Dito naman sa bahagi na to, ilalatag mo na yung mga tent mo rito.
Alaga mong hayop, pwede pwede mo rin dalhin dito. Ito'y walang hassle dito.
Nandito naman yung pinakang harapan niya. Papakita na natin ng lubos-lubusan na yung pinakang kalawakan niya at yung bahagi ng maari mong paglangoy-langoyan na. Ito'y black sand na may halo rin white sand nga pala. Kaya sa may mga nais pumunta rito, ito po yung matatagpuan lamang dito sa Ramirez Resort, Baluti Island. Nasasakupan siya ng Municipality of Real, Quezon.
Ano pa, maraming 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 salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng Poong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye! Ingat po tayo lahat!